Eto guys, uh, another day na naman ano dito sa shop.
Hmm.
At dito merong inihatid sa atin na engine. Uh, dinala ito ng ating customer dito.
twelve valve, twelve valve siya.
Uh, for overhaul ito. At ang history nito guys ay dalawang beses na itong inayos ng kanilang maintenance doon sa kanilang kumpanya.
Kung nga tigas sabi man.
At ang nagiging issue ay napuputulan siya ng push rod. Kaya ito, uh, dinala na sa atin ng customer kasi uh, tayo naman ang pinapaayos ng customer na ito pagka hindi na kaya ng kanilang maintenance.
Ay, pensay ng kuan. Sige, sir. Tama ta. Oh. Ang pisa sa ato pisa.
Kaya uh, bubuksan natin ito, tingnan natin kung anong nagiging problema, bakit ho uh, napuputulan siya ng push rod. Ano? Hindi ho yun, hindi ho yun madalas na nangyayari sa isang makina yung maputulan ng push rod.
Sige, sir. Tama, sir.
Kaya ito, tingnan natin ano. Ito guys, uh, natanggal na natin yung kanyang cylinder head. At dito, pansinin nyo po ano, yung tinap natin yung number one at number four na running mate ay okay po siya, no?
Ay pala Ang usakan na sa gawas ng bilin.
Magkasabay sila. Pansinin nyo naman yung number two at number three na running mate. Ayan. Yung number two nakatap siya, pero yung number three ay kung mapapansin niyo, naiwan siya sa ilalim.
Sige, sige, tayo ko. Tayo ko. Ano?
Hindi ho yan dapat na ganyan, ano? Kasi magkasabay nga dapat sana yan eh, kasi running mate sila. Kaya ito ang nakikita natin problema, no? Ayun, kung mapapansin niyo, bumaba yung number two, pero yung number three ay hindi ho siya uh, gumagalaw na, no?
Silabot. Nan sila yung timing.
Kaya ito, uh, tingin natin dito guys, mayroong problema ito sa connecting rod. Buksan natin ang kanyang crankcase, ano, para uh, makita natin. Kasi ang duda natin dito eh may putol ito or uh, nakatanggal yung ano na ano, yung uh, piston pin. Ayan ito guys, uh, nabaklas na natin. Ayan. Kitang-kita naman ano. Uh, nahiwalay na pala yung cap ng connecting rod. At dito naputulan pala ito ng bolt ano ng connecting rod. Ayan, kung mapapansin ninyo. Ayun. Ayan. Hindi lang masyado maliwanag sa video ano, pero nakikita namin dito baluktot na yung kanyang uh, connecting rod. Uh, resulta po ito nung mabali yung kanyang bolt at humiwalay yung kanyang cap, kumalas na. Kaya ito ay uh, sumabit na ano. Buti at hindi ito nabali o naputol at uh, nabutas ito sana yung kanyang cylinder block. Buti hindi nangyari ng ganun.
Uh, ito ano, kung iisipin natin, ang nagiging problema nito o sanhi nito, kaya nagkaganito ano.
Mga black. Abaw mo.
Ito, pansinin niyo ano, natanggal na natin yung piston niya, yung kanyang connecting rod, ayan. Yan po yung kanyang connecting rod guys, ano, yung bumaluktot na yan.
Lisana piston.
Kasi dapat yan tuwid lang ano. Ito yung uh, uh, isa pang piston na wala namang nangyari ano.
Human na puwa day. Karang siya piston.
Uh, yung isa, yung ito, connecting rod, kung mapapansin niyo, grabe yung kanyang baluktot at na-deform na po yung kanyang uh, connecting rod ano. Ito guys, uh, tingin natin dito ano, hindi ito mangyayari basta-basta, hindi ho basta-basta napuputol yung bolt ng connecting rod ano. Uh, dalawa lang to, either uh, nung uh, nag-overhaul sila nito, nung nagpalit sila ng bearing, ay either nakalimutang mahigpitan ito or uh, kung nahigpitan man ay hindi yung tamang pagkakahigpit ano, lumuwag yung nut at ito ang nangyari.
Tangan na to mga. Mga black. Karang abaw mo. Human na puwa day. Karang siya piston.
Kaya uh, sa paggawa uh, ng ganito, uh, dobleng ingat pa rin ano. Dapat uh, yung double check, triple check ay hindi ho yun mawawala sa paggawa ano.
Kay makaibaw ang mga tao.
Kaya ito ano guys, uh, mag-order muna tayo nito ng mga parts na kailangan. Uh, sigurado na yung crankshaft nito ay papalitan. Yung connecting rod ano, uh, bibili tayo ano ng connecting rod at yung iba pang mga kailangan nito. At update kami sa inyo guys. Hanggang dito na lang siguro muna at salamat sa inyong panonood and God bless po sa inyo.
Taka man ko sing ulidan ko.
Limot lagi siya pero gikuha na.
Sa mo lagi nito?